Good morning mga Lods! Kamusta po kayo dyan mga Lods? So, ngayong araw mga Lods ay uh, araw ng Sabado. So nandito tayo sa ating farm, sa Farm one natin, sa ating boarding area. So ayan mga Lods, oh, isang napaka-blessed na araw ngayon dahil ito, marami ang naghihintay nito mga Lods. Halos lahat ng farm, lahat ng manukan, hinihintay yung ganitong sitwasyon mga Lods. So ngayon, binless tayo mga Lods, umulan, no? Tuwang-tuwa yung mga manok natin mga Lods, oh. Nakaligtas sila ngayon sa stress na dulot ng init, no? Ang sobrang init, talagang ang hirap. Dito sa amin sa Pampanga mga Lods, medyo matindi ang init dito dahil unang-una, bukod sa mataas talaga ang heat index ay ang ating type of soil dito, lahar. So medyo mabuhangin yung lupa dito. Ayan. Kaya sobra talaga init. So ito ngayon, umulan. Napakasarap sa pakiramdam mga Lods. Ang tagal nating hinintay ito. Medyo hindi lang kalakasan ng ulan mga Lods, pero malaking tulong yan. Ayan, nababasa-basa na yung mga lupa, no? So, ang sarap sa pakiramdam niyan mga Lods. So ngayong araw mga Lods, meron akong bisita dito. Papakita ko sa inyo mga Lods, tara samahan niyo ako.
Ano yan? Ano yan?
Ayan mga Lods, oh. Yan ang ating visitor ngayon mga Lods. Member ng Agbi yan, si Supervisor Game Farm.
Hello, hello.
Ayan, yun, no?
Ano muna tayo ng tuna, pampa ano.
Siya ang bisita pero siya ang nagluto.
Siyempre, ganyan talaga dapat bisita magluto.
Kasi birthday niya. Ayan, ayaw niya ng ano, ayaw niya ng tayo ang gagawa niyan. Gusto niya siyang magluto. Dala niya pati yan mga Lods, talaga naman, no. Napakaswerte naman namin, no.
Oh, malo to.
Yun, no.
Pangatuna.
Tuna pa nga bro, pwede pakita mo nga. Lala, ang laki ah. Laki oh.
Yung kanyang
Yan, panga ng tuna yan mga Lods. Tapos merong ano dyan, uh, may mga laman-laman sa may bandang buntot. Ginawa nilang, anong gagawin natin dun bro?
Kilaw, kilaw bro, kilaw.
Kilaw? Ano ba menu natin ngayon?
Sugba, tula kilaw, sutukil bro.
Sotokil. Yun no.
Sutukil yan, sutukil.
Yan ang sikat na sikat na pagkain sa Cebu.
Yeah, Cebu.
Diba?
Tacloban.
Tacloban.
Tacloban, Cebu. Yan. Uh, Ano yan?
Eh, puros Bisaya man kami dire.
Bisaya waray.
So, tutukil kami ngayon.
Ya, ya.
Ayan. Tuna pa nga, may laman, ulo, may buto-buto.
May buto.
So, ayun, tamang-tama yan. Yung buntot, gawin namin sugba. Yung mga buto-buto, mga pa, uh, panga, gawin nating tola, sigang, ayan, tinula yan.
Sigang. Wala.
And then, ang ibang laman, kinilaw.
So, mga lamang loob pa, pang adobo.
Ang sarap niyan. So, kasama niya mga lods ang ating bagong farm idol dito, yan si Polly, oh.
Lamang loob bro, adobo natin.
Tsaka si Angelo, ayan. Si Angelo, imported yan from Cadiz City, Negros Occidental.
Puli from
So, ayan mga lods, shout out dyan sa mga tropa pips namin dyan, no? Sa mga taga Cadiz. Jello, gusto mo, gusto mo may shout out ka? Baka may mga tropa ka doon na nanonood sa vlog natin, gusto mo i-shout out.
Mga tropa namin dyan, shout out kayo dito.
Oh, ayan, oh. Medyo mahihain na si Jello, no? Ayun naman si Polly, Policarpio.
Uy, from Santa Rita Samar, Puli.
<laughs> Ayan, Waray yan, Waray, matapang yan. Si uh, idol natin Polly from Waray. So, yun mga lods, talaga naman napakasarap ng pakiramdam ngayon dahil umulan. Ayan, oh. Hindi lang kalakasan mga lods, pero ayos na yan. Masaya na tayo dyan. At least umulan, di ba? Yun, hindi mainit ang farm ngayon. Ooh, sarap. Thank you, Lord. Ayan. So, ayan mga lods, ah, uh, meron palang pinadala sa atin si Aminopar, no? Ah, uh, i-unbox natin yun mga lods. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga pinadala sa atin ni Aminopar. Ayan. Salamat ng marami, Aminopar, lalong-lalo na kay Sir Ken at kay Sir Lau, no, sa kanilang appreciation gift, no, na binigay sa atin. So, nakakaon yun, nandun sa sasakyan. Kukunin ko, tingnan natin kung ano ang laman ng kanilang pinadala sa atin. So, ayan. Tipin natin pulang-pula mga lods, no? Parang Supremo Infinity. <laughs> Baka naman, Supremo ang aming farm name. So, hintay-hintay lang tayo mga lods. Ginagawa ng Supremo ang ating farm name para pag nag-release tayo ng ating pahulugan system, ay may maganda naman tayong background para sa picture taking ng ating mga idols na kumuha ng kanilang mga stag. So nakapag-release na po pala tayo mga lods ng ating uh, early birds, no? Uh, si idol natin Mark Maglalang ang unang pumili rito. So ang nakuha niya ay limang puti at isang hiraw. Ayan.
So, ang mga whites natin mga lods, uh, may update kahapon ng isang buyer natin from Cavite, no? Nilaban nila kahapon yun sa Cainta. Ayun, so far so good. Uh, nanalo ang ating whites, no? Gas-gas lang ang sugat sa pakpak. Ganon din ang ating uh, hiraw. At si Super Andre Gray na naging broodcock din natin, kinuha nila, ay pinalahi muna nila bago nilaban. So ayun mga lods, winner yun sa Sabong Idols. At uh, naipanalo ulit nila sa Pasay, unscratch ulit. So two times winner na yung Super Andre ko sa kanila na walang sugat. No, ang galing mga lods. So ang Super Andre Whites naman natin kahapon nila nilaban, gasgas lang daw sa pakpak. Uh, subukan kong i-download yung video at i-upload sa Bilibili, no? Pati yung hiraw natin mga lods, yung tatay ng ating mga hiraw dito nandun din kasi sa kanila. So binili din nila yon. Nag-iwan lang ako dito ng dalawang anak niya. Yung the rest nabili rin ni ano ni Idol Mark Maglalang mga lods. Talaga naman kasi maayos talaga sila maglaro. So ayun mga lods, tara uh, i-unbox natin ang uh, binigay sa atin ni Aminopar. Samahan niyo ako mga lods. So ito na mga lods, ihaw tayo ng panga ng tuna, no? Ayan mga lods, oh. Panga ng tuna. Ang sarap mga lods pagka alam mo yun, yung tipong rest day, no? Day off sa trabaho, nandito tayo sa farm, mag-iihaw-ihaw. Ayan, ang aming tinula ay luto na rin mga lods, oh. Ayan, oh. Ah, dito na kami nagluluto sa kahoy mga lods. Yun! Ha? Panga rin ng tuna yan. At syempre, yung mga laman-laman na galing doon sa buntot. Ang bango ng ano mo bro, ng tinula mo. So ito mga lods, oh. Kinilaw na panga. Ayan. At tumira naman yan si Bro Bill ng Supervisor Game Farm. So rest day niya rin ngayon. Kaya dito siya nagpapahinga sa ating munting farm, no? Ayan. So maya-maya lang, chibugan na tayo nito mga lods. <laughs> Pero syempre, bago niyan, mamaya tingnan natin talaga ang pinadala sa atin ni Aminopar, no? So ayan, ganyan lang muna kami ngayon dito mga lods, no? Patingin ako ng ano mo bro, ng karne. Yun, no?
Pulang-pula yan. Fresh na fresh.
Yun, mapula ang karne ng
Ito na.
tuna. Paano yun? Hugasan mo pa sa suka?
Hindi na. Eh, binabad ko lang.
Ah, binabad mo ng konti.
Oh, konti lang. Tapos lagay ko natin.
Ayos. Mga lods, oh. So, nilagyan niya pipino, sibuyas dahon, uh, siling panigang, ayan, kamatis, sibuyas, luya. At syempre, yung karne ng tuna. So, alam na kung anong kasunod yan mamaya. <laughs> So, ayun mga lods. Hindi talaga papayag yung bro ko ng mag-birthday nang hindi niya kami kasama, no?
Siyempre.
So, brother, maraming maraming salamat sa pagdalaw mo sa amin.
Hanggang May thirty-one pa tong birthday ko eh.
Yun, no?
Oh, isang buwan yan.
Hindi, hindi ako nakapagdala ng aking selfie stick. So, ito, kamay-kamay na lang muna. Kaya mga lods, ang aming kinakain, ito ang specialty ni Bro Bill, no? Ah, uh, kinilaw mga lods.
Ito na.
Kinilaw na tuna, tinulang panga ng tuna, inihaw na tuna, no? So, boodle fight lang kami. So, ayan mga lods, mamaya balikan ko kayo kapag ka mag-unbox na ako ng pinadala sa akin ni Aminopar. Kain po mga lods. So, ito mga lods, ah, uh, papakita ko na sa inyo or uh, mag-unbox tayo ng pinadala sa atin ni Aminopar, no? So, okay laman ito bro.
Yun yung pangmalakasang ano bro, product.
Kasama ko nga pala mag-unbox ngayon mga lods si Supervisor Game Farm.
Supervisor Game Farm po.
Ayan.
Supervisor Game Farm po.
Naka-uniform ng A G B mga lods, oh. Ano kaya laman nito?
Yun yung pangmalakasang product ng Aminopar bro.
Ito mga lods, uh, pinadala sa atin ni Aminopar. So, buksan natin, tingnan natin kung ano yung laman.
Sino yung doktor na ano? Si
Si Sir Lau.
Oo. Si Sir Lau yung nag-orient sa amin uh, regarding dito sa product nila. So very tested and proven talaga ito sa mga laban ng mga previous laban ni yes, uh,
Mm, marami nang gumamit na ito mga lods na naging successful sa palaban. So, ano kaya ito?
talagang very effective siya. Ang ganda ng niya bro.
Ah, excited ah, excited ah.
Ganda ng pagka-pack talaga. Talagang standard.
Talagang pak na pak ah.
Standard yung package eh.
Yun oh, grabe yung packaging nito ah.
Hmm, galing, ganda.
Mga
Safe na safe talaga. Kaya order na kayo ng Aminopar kasi quality na, very effective pa.
<laughs> siyempre, yan ay ano ito eh, ang Aminopar gel na binista sa atin ng ano natin, General Assembly natin.
Oh, bro. Yung sa General First Assembly ng A G B sa Porac, Pampanga, nagkaroon ng orientation kami, which is lahat ng mga magagandang uh, epekto na gamit nitong product na to is very tested and proven talaga siya. Walang, walang, walang kang masabi. Kaya try nyo na mga idol dyan. Pwede nang i-acquire yung product ni Aminopar.
Sa akin sila pwedeng bumili. <laughs>
Hmm, yan pwede na sa'yo.
Oh.
Yan sa'yo.
Hindi, sa mga gustong bumili, pwede sa akin mga lods, pwede kayong order. Yun oh, dami. Wow! Padala kita.
Siyempre, meron ako dyan.
Kasi ano, kita naman kayo ni Bro Rugby, di ba?
Rugby, okay. Si Rugby, Rug, Bro Rugby, meron nang bigay si ano, SuperAndrei.
Dami na ito ah.
Ah, yan yung ano, yung binigyan tayo noon. Dun sa...
O, di ba binigyan kayo nito?
Oo, oh, meron ako niyan, pero kulang pa yun eh.
Tigi-tigisa. Isa inyo, isa-isa, isa akin, dami ah.
Oo, ang dami sa'yo. <laughs>
<laughs> Ayun, ah, uh, Sir Lau, tsaka Sir Ken, maraming maraming salamat dito sir sa pinadala niyo sa akin.
Ano ka, endorser ka kasi. Hello. Yeah.
Malaking bagay ito, talagang gamit na gamit natin ito.
Si Sir Ken yung manager doon, di ba? Yung parang ano ba nila?
Mm, yung uh, co-owner.
Nung pumunta ng China pa yun eh.
Co-owner ng Amino Park.
Co-owner, ano?
Grabe yung yun.
Sir Ken, salamat kayo sa gipadala nimo kay ano, Bro Rugby. Bisaya, Bisaya Sir Ken eh.
Yun oh.
Yun, no?
So ito mga lods. Yan.
Talaga, oh.
Dami.
Yun.
Amino Par gel. Oh, yun oh. Mga lods oh. Ah. Bro, gamit na gamit ito sa Agbi natin.
Yeah. Yes, bro.
Sa ito ito talaga gagamitin natin sa ating uh, Agbi Challenge.
Uh, very effective talaga siya, bro.
Oo.
Uh, ano siya? <clears throat> Tested and proven talaga, quality.
So ito yung sinasabi ko na papakita ko at i-unbox natin. Yun, mga lods, ang dami. Yun oh. So ito mga lods, uh, gusto kong pasalamatan ako si Sir Lau at si Sir Ken ng Aminopar dito sa gift na binigay niyo sa akin, sir. Maraming maraming salamat at gamit na gamit talaga namin ito. So ito mga lods, simpleng-simple gamitin eh. Uh, na-orient na rin kami dito at na-demo na kami. Meron siyang calibration mga lods, oh. Kung gusto mo ng, ang bigayan nito ano lang eh, uh, two gram, one gram to two gram lang per stag or per cock, pwede.
First time, bro. Yeah.
Tapos may calibration siya, yung naging stopper niya, ipipress mo lang na ganun. So ayun, kaganda na ito.
Ito mga lods, hindi hindi ito kumbaga idagdag nyo lang ito doon sa conditioning process nyo.
Uh, kung meron kayong conditioning talaga, conditioning program nyo, pwede nyo naman to idagdag lang.
Hindi supplement. Supplement siya. Huwag nyo nang baguhin yung program.
So, tsaka siyempre mga lods, meron din tayong uh, Tributyrex. Ayan, pinadala rin sa atin to ni Aminopar. Product din to ni Aminopar mga lods, no? Uh, Tributyrex, ito yung kanilang uh, Tributyrin, probiotics and acidifier. So, ito magandang magandang gamitin to mga lods, pang padry ng ipot, yan, mga wet droppings, no? Kapag ka uh, umiipot ng basa yung inyong mga manok, uh, yung yellowish, mga ganun. Ito lang, uh, sapat na mga lods kasi natural ito, so hindi naman siya antibiotic talaga, safe siya sa kidney ng manok.
Yes bro, tama yan.
Then, pag gumamit kayo ng mga antibiotics, mga lods, uh, Siyempre may mga anti, may tinatawag tayong mga antibiotic residue, no, na naiiwan sa kanilang kidney mm.
Yeah.
or sa kanilang liver. Ngayon, uh, meron naman silang produkto na pang-cleanse ng liver mga lods. Ito pang detox talaga to. Ito yung tinatawag nilang Liver Smart.
Liver cleansing.
So, uh, yung Aminopar B L, wala lang silang stock, no? Pero parating pa lang yung stock na dahil imported ito mga lods. Galing itong uh, I think Canada.
Canada yan bro, Canada.
Oo, I think Canada.
Galing Canada na product.
Mm. So, ayun, imported ito mga lods.
Ni-export pa yan dito.
Aminopar B L, wala lang siya lang stock pero magkakaroon din naman tayo. Ito mga lods, kasama to sa programa ko lagi sa aking ranging, no, sa brooding and uh, ranging. So napakaganda ng epekto nito sa akin. Hindi naman sa pag-ano, yung mga, mga nakita mo yung mga range natin bro, no?
Yeah bro.
Mga nasa range. three months old, mapula na yung mukha, maganda katawan.
Talagang katawan pa lang. Hmm. Katawan pa lang panalo na eh.
Mm. So ayun mga lods. Thank you so much Aminopar, mabuhay ka. Maraming maraming salamat dito and uh, sa lahat ng mga vloggers at uh, mga subscribers ni Super Andrei, maraming maraming salamat din mga lods sa pag-abang sa aming mga vlog, no? So see you sa next episode and uh, mabuhay po kayong lahat. Thank you po.